Ito po mga idol, si Kim Domingo. Ang ganda-ganda niya.
Hello mga idol.
Good morning, good morning.
Good morning, good morning.
Ayan, nice.
Hi, sir. Kumain na po kayo?
Oo.
Opo.
Ay, pasalubo akong ano, ah,
Salamat po. Oo. Okay na po kayo dyan?
ay, may papunta na kami dito kayo. Sabi ko, pasyal muna ako.
Thank you, sir.
Mga idol, good morning, good morning, good morning mga idol. Magluluto ko kayo ng tilapia. Pusit, ha? O ano-ano pagkain. Good morning, good morning, good morning mga idol.
Hindi hindi tila hindi tilapia ah, talapia.
Okay, tilapia.
Pasyal po kayo rito, idol, sa Pampanga.
Uh, idol, ano ba pag
Alam mo naman ako, nakaloko yun. But Rudy! Iba yung Rudy, oh. Rudy, Rudy.
Against the light si, against the light dito si Long eh.
Ayan. Idol Romeo Catacutan, dinayo kami sa T V ng Batang Quiapo.
Batang
Nakita naman. Pumunta siya, tinan yung suot ko. Nagganito pa ako, hindi ko sinusuot to. Ginawa ko lang to dahil sa kanya. Ito, hindi, hindi ko sinusuot to. Nagtiis ako sa init ng araw. Oo, dahil, uh, alam mo na, idol eh. Idol eh. Oo!
Ayan, saka Batang Quiapo.
Sige!
Sige. Pogi-pogi na iwan ng pogi ni idol nito.
Ayan! <laughs>
Good morning, good morning, good morning.
Nag-advance na nga ako mga pito tsaka kulang.
Good morning, good morning.
Hello po, good morning, good morning po sa inyo lahat. Ayan, ako pala si Giant.
Baby Giant, yan ang baby.
Ay, Big Mac.
Big Mac, yan. <laughs>
Pasok ko, ladies and gentlemen, I would like to uh, give me apologize because uh, Senator Willie is not uh, over there. <laughs> Because it's a very busy, huh? It's a very busy in a...
Ng Batang Quiapo, mga idol, yan.
Ito muna, direct. Ito muna kay cellphone ni...
Good morning, good morning.
Oh, picture, picture, picture. Direct, direct, picture dito. Direct, direct. Ito direct sa akin.
Executive uh, producer, si Mayora.
Bablog ka niya, direct, direct. Good morning, good morning.
Yan, si Mayora ng uh, Urong Bataan. Ayan, no, napakabait po mga idol. Yan.
Good morning, good morning.
<laughs>
Good morning, good morning.
Vicente, kene, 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 kene.
Ay, huwag ganyan, huwag ganyan, huwag ganyan, huwag ganyan. Ganyan. Ganyan, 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 kay Babap. Yung Babap, ganyan. Ganyan kay Babap, yan. Gaganyan. Ay,
Yan.
Sabihin mo, good morning.
Good morning, good morning.
Good morning, kamo.
Pakuha na kayo kang idol. Ma- Malagad mo yan.
Ayan, nakakuha na sila.
Hindi po ito mga ano natin, ito mga Zumba girls.
Zumba, pagkatapos magsumba, kumain.
Good morning, good morning.
O, Temon.
Ayan na, ayan na. Idol, anong, anong pangalan po ng Zumba niyo? Zumba Diamond.
Okay po. Sorry, one more light lang po ako.
Dapat dito pala ako dumikit.
Idol, paano yan pagkatanghali na? Good afternoon, good afternoon ha. Kaya,
Okay, black line.
mainit lang.
Pero ma'am, ito mag-eksena ka. Hindi na po pwedeng kunan yun. Dito lang.
Kuya, baba
Pasok ko dito community. Hindi kayo pasok.
Okay.
Ay po.
Isa na mismo nagsabi. Ayoko magpakuna eh.
Ah, okay po. Alright, everyone, blocking po tayo. Gutierrez, dito po.
Tawagan ka nila yung phone ka nila. Anong gagawin niyo?
Wala ka pare.
Hindi.
Tayo, yan.
Ayos yan. Yan na. Sa isang ano, sa isang set.
Okay, stop lang muna. Wa- Wala muna sa likod. Okay, ready. One, two, and isa pa po.
Tignan mo ba ito? Sabi ko, nagkaroon din ako ng Tawagan kita.
Idol, congratulations! Ito naman ha. Proud na proud sa'yo yung pamangkin mo.
Ay, kami tayo ito!
One, two, five, five. One, isa pa, isa pa. One, two, five, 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 five. One muna. Okay.
Ay, tingin ka lang. Guard.
Ano ba? Wait lang po.
Okay, wait lang boss, ah. Maraming tao sa likod. Teka lang, may tao. Teka lang, teka lang.
Totoo. Bihira ako magsabi, pero bait ito. Oo. Ito, sa, sa sobrang lupit nito. Kasi tinawag ako, sinimple ko sa isang dilim. May sinaksak sa bulsa ko. Sinaksakan ako sa bulsa ko. Sabi ko, wag. Sinaksakan ako, ang daming binigay sa akin. Sinaksak sa bulsa ko, puro tilapia. Dati. <laughs> Mamaya mag-asahan nila tayo.
Kagaling, kagaling ng magluto nga ito.
Bless po, bless.
Ano na ito? Magluto yan.
Bless po, taga ano ka rin po. Taga saan?
Tayo teacher sa Bamban.
Bamban.
Pas mo po rin eh, idol.
Wow, wow. Bisya na kami, idol.
Opo, lahat na dapat
Kaya ko Kenny, o burita pa nung akin.
Dapat talaga
Kaya na sasabihin. Bumigay nga si idol.
Opo, uh, follow yun ko, Romeo Santos.
Ay, opo. Noy.
Magluto tayong sisig babi.
Ay, kanyaman.
Ay, sisig babi.
Kailangan kami po pwede.
Ay, mamayad kayo, kayo ba yung may ano?
Opo.
Bayad kayo.
Basta ikot na kay idol.
Kaya kayo kano, timbayad.
Ilan kaya kami.
Picture, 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 picture. Ito po yung ano ng asawa ng boss namin yan. Mag, uh, bago po mag ano, mag, uh, bago kumain, magnguya-nguya muna tayo. Ayan. Uh, ayan. Uh, bago tayo kumain, magnguya-nguya muna kayo ha. Ayan. Baby, ano, para masarap yun, taga-galing pa ng ano yan. Ayan. Mga idol, ayan. Sama na kayo. Para sama-sama tayo dito, ayan. Dingdong at saka Happy, yan. Marami yan. Bago tayo ito.
Morning, bago na yan natin.
Taga-Tondo yan, taga-Tondo. Alay, dito na po kayo. Dito na kayo, sama-sama na tayo dito. Maganda tingnan dito, ayan. Uh, lagyan natin ng dingdong. Dingdong at saka ano, bago tayo maguya. Ay, idol na tayo. Hello po. Bago po tayo kumain, ha? Ayan, magbigay ka doon. Okay, yan.
Ayan, good morning, good morning. Yan, kaganakan ng idol. Ayan po, ayan.
Lola, Lola. Yes, Lola. Ayan po, kain na tayo.
Thank you po, idol.
Thank you, ha. Ang dami ko namimigay ito. Idol. Yan na kayo. Oy, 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 oy. Tulong na, kakain na tayo. eight thirty na.
Video, video.
Video po.
Thank Thank you, Idol.
Thank you, Idol. Love you.
Sa T V.
Ang sarap talaga ng talapia mo, Idol.
Idol TikTok, thank you. Idol, mangarga kaming gas mo king Jack twenty-two Concepcion. Yan. Maraming salamat.
Ay, you, you play.
Ay, idol ba yan? Opo. Sarap ng tilapia, idol.
Tilapia, sarap.
Good morning.
Salamat.
Thank you for the Fish.
Salamat sa tilapia.
Akala salamat.
Ayan po.
Thank you, Idol. Thank you.
Bago na tapat na ito.
Tilapia, idol.
Maraming salamat. Walang kamatayan, idol.
Thank you po, idol.
Tayo tayo, ha.
Sarap po. Salamat po.
Sarap. Kami na idol.
Maraming salamat, idol.
Puro, puro. Sa siya
Puro, sarap, sarap, idol. Walang kamatayan.
Sarsyado kayo. Sarsyado. Buro, oo, buro. Nanay, salamat sa pagpasyal. Oh, galing pa ng Las Vegas. Chicago. Sorry, sorry, Chicago. Idol. Ay, ay, hindi kayo nagka-rice, ano?
Hindi po.
Oh, ayun.
Thank you, thank you, idol.
Thank you po.
Salamat po. Thank you po. Thank you po sa pagkain. Palagi na kayo pong Alvin.
Galing saan, idol?
South Carolina.
Carolina, ayan. Shout out po sa mga taga Carolina. Yan.
Hey, shout out karetang kabaryo mo yan.
Thank you po.
Boss of sure, retang Jack twenty-two, kang Boss Lareta, ng idol. Tama nga ito.
Idol!
Pahingi po ng idol.
Shout out po sa inyo lahat. Ito, taga galing naman ang ano. Bigyan natin ng mga dingdong na galing sa ko. Ito, galing pa ng ano ito, idol. Oh. Salamat po sa loob, ha.
Thank you, idol. At least finally.
Sa inyo po.
Thank you po.
Yan po, ah, salamat ha. Maganda naman lahi niyo.
Yes, finally, you know.
Ay, salamat. Ah, kumakain ka rin puro.
Yeah.
Oo. Oh, taga saan? Lubao, Guagua. Thank you, idol, ha. Thank you.
Okay.
Thank you very much. Ito naman.
Kanyaman?
Ito. Ah, may, ba't wala silang inihaw sila? Kulang. Ito, masarap po.
Opo, kanyaman.
Sarap ang luto ito, galing na Toronto yan.
Masasaw ko po. Ingabalo ko ini, idol. Ikay mo naman, Rudy.
Rudy, Rudy.
Ano kaya nga kay mo naman kay...
Masarap ang luto nyo, idol.
Masarap, ano, sarsyado, ano?
Sarsyado.
Buro, idol, kumakain ka.
Ay, kanyaman na.
Kanyaman na po.
Hinihintay ko sana yung sisig puso.
Ay, meron doon ah. Eh, sa, inano, sa mga boyata, ma'am. Dominic Galino, idol. Yan, na lagi nanonood. Taga, nasaan siya?
Chicago.
Chicago, yan, no? Salamat.
Canada.
Canada.
Saka, saka,
Beth Bongoyan.
Ben Bot.
Ay, may Bongoyan.
Yan, Beth Bongoyan. Na shout out po sa inyo lahat yan, na nasa Canada.
Thank you po.
Toronto, no?
Toronto.
Ay, yung kapatid ko, nasa niya sa Saga. Yung, kung gusto niyo po mag-order ng lobo, eh, King Balonata, Bungking Balonata.
Ah,
Marami lobo.
Malapit sila.
Oh.
Yung po Radio Victory.
Ah, sa simbahan. Yan. Pagka sa simbahan, mababait. Oh, may edad na tayo, dapat magmabait na tayo. Pati, papunta na tayo sa ano. <laughs> Ha? Kakain po kayo talapia, tsaka buro, ha?
Ayun.
Sino, sino po yung pare ninyo?
Father Greg, Greg Vega po.
Ah, pa, palit na. Next month, pa, mapapalitan na po.
May po, sa May.
Sino magpapalit?
Father Sabile.
Ay, mabait lalo rin. Mabait din. Kapag picture mo meron.